Sa taong twenty twenty,
Perfect. Perfect. Perfect.
sa kanyang Instagram story ng "I knew it," ibinahagi rin niya ang parehong damdamin sa isang tweet, nagpapahiwatig na natuklasan niya ang impormasyon na hindi niya ikinatuwa. Number six, Elijah Canlas at Miles Ocampo. Ang pagtatapos ng relasyon ng dalawang young actors na ito ay nagdulot ng mga spekulasyon sa social media. "I'm always gonna have love for her, and always gonna support her, with whatever she does. I'm always her number one fan, basically, but right now, we are taking our time figuring ourselves and our lives right now," sabi ng aktor.
Number five, Max Collins at Pancho Magno. Nang tanungin ang aktres kung bakit sila naghiwalay pagkatapos ng walong taong relationship at marriage, sinabi niyang, "We've been together for eight years total, nilabanan namin hanggat kaya ng mga puso namin in a sense, where dumating yung point na we stopped becoming in denial about it," sabi niya. "I didn't want to lie to myself anymore, and I think he didn't want to as well," sabi niya. "We're in a very good place now, our child is almost three, and he's very happy and healthy, and we have a very good co-parenting relationship," dagdag niya. Number four, Andrea Brillantes at Ricci Rivero. Ang pagtatapos ng relasyon ng dalawang young celebrities na ito, pagkatapos ng kulang pa sa one year magkasintahan, ay nagdulot ng maraming kontrobersya. Pinaratangan ni Andrea si Ricci na mayroong affair, na nadatnan niyang may kasamang ibang babae sa kanyang kondo ang boyfriend. Mayroon ding chismis na may isa pang third party na kasangkot, ang beauty queen na sa Loren May Bautista. Number three, Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Bilang isa sa mga pinakasikat na mag-asawa sa industriya, ang paghihiwalay nina Richard at Sarah ay nagbigay daan sa mga espekulasyon at mga usap-usapan. Ang kanilang relasyon, na nak-apat G tagal ng sampung taon, ay kinilala sa kanilang pagiging masayang pamilya, kasama ang kanilang dalawang anak. Kaya't ang balitang ito ay nagdulot ng malaking gulat. Ang kanilang mga social media post ay laging nagpapakita ng P D A, kaya maraming netizens ang nagulat at nanlumo.
Number two. Kim Chiu at Xian Lim. Mula sa kanilang pagtatambal, sa My Binondo Girl, sina Kim Chiu at Xian Lim, ay itinuturing na isa sa mga inaabangang couple sa showbiz. Ang kanilang paghihiwalay, makalipas ang twelve years na relationship, ay nag-iwan ng mga tanong ukol sa mga dahilan sa likod nito, at paano ito nakakaapekto sa kanilang karera. May mga spekulasyon, ang lumalabas na pupwedeng third party, o walang commitment to marry mula sa lalaki, ang dahilan ng hiwalayan nila.
Number one, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Kilala sa kanilang KathNiel love team, ang paghihiwalay ng dalawang ito ay nagdulot ng malaking pasabog sa industriya.
Matagal na nagtagumpay, sa kanilang ga proyekto, ang kanilang paghihiwalay, ay ikinagulat ng kanilang maraming tagahanga, na nakasanayan na silang makita, bilang isang matibay na relasyon, sa loob ng eleven years. Mukhang third party, ang dahilan ng hiwalayang ito.
Sa taong twenty twenty-three, marami sa mga kilalang personalidad ang naghiwalay, na nagdudulot ng lungkot sa showbiz industry. Ang mga hiwalayan ay naging sentro ng pansin ng mga pahayagan, magazine at blog. Kayo mga ka-showbiz buzz, sino pa ang na-miss na hiwalayan dito? Alin ang pinaka-affected kayo? Please leave your comments and reactions below, para pag-usapan natin.
Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share.